What's up mga kapiso? <laughs> Susubukan na po natin yung ating solar powered na pisowifi. Okay, yung ginawa natin nung previous video natin, yung kinumpute po muna natin siya. Yun nga, gamit tayo ng lead acid dito na battery, which is 12 volts and 20 AH lang na battery. Yan. Then, you know, may solar charge controller tayo dito guys. At yun yung solar panel na gagamitin natin. Maliit lang. Mga 20 watts lang to. Yan o. 20 watts. Disclaimer lang guys ha, itong setup na to is pinaka minimum na requirements para mapagana natin yung ating bindo for 24 hours. Hindi pa siya talaga tested, ngayon pa lang natin siya matitest kung talagang kaya niya. After ng test natin na to, doon pa lang tayo pwedeng mag-adjust kung ano nga ba yung angkop talaga na setup. Gagamit tayo dito ng 48 volts na antenna, tapos may 5V5 pa as our VLAN. So 48 volts po siya oh. Itong Compass na EW71, 48 volts. Hindi tayo gagamit nito kasi gusto natin is DC to DC tayo, pure. So kaya meron tayo nito. Ano bang tawag dito sa kulay blue na to? So 48 volts po ang output nito. From 12 volts to 48 volts parang i-convert niya. Sa wiring, napakadali lang. Yan o, ito plus minus. Yun lang naman yung need natin tandaan dito. Yung positive negative, kasi pagdating sa DC, hindi pwedeng mabaliktad. May polarity po siya. Yan. So napakasimple lang. Dito natin ipapadaan yung load natin lahat. Pwede naman direct sa battery. Yun nga lang, naisip ko lang, baka mas maganda or mas advantage kapag dito sa ACC or solar charge controller. Since meron po itong mga security mechanism na sa loob. Mga over voltage, under voltage, meron na po siya nito. Whereas kung direct tayo sa battery, wala tayong ganong mga protection. Lahat ng load natin dito natin ipapadaan. Meron tayo ditong, iwan ko kung anong tawag dito. Isa yung input, tapos may tatlo siyang output. Sa mga output na yan, ito nga, itong injector na to, at saka itong isa going dito sa ating 5V5. Yung isa naman papunta sa loob sa ating custom board. Yan guys, oh. Dito papunta siya dito. Ang load lang natin dito is coin slot lang, may lead frame, wala tayong fan. So wala pong saksakan dyan whatsoever. Ito lang magsusupply ito. So magkakaalaman na. Madali lang naman to. Iakyat lang natin to doon sa bubong, ang panel.
Then ito, i-connect natin to sa battery. Diyan, positive, negative. Then yun na. Di ba napakasimple lang naman ng setup natin na to. So ideal po ito doon sa mga dead spot na area. Then wala pang source of kuryente. Okay, so i-connect lang natin to guys. Then yun na. Mag-uumpisa na tayong mag-observe sa kanya. Tingnan natin kung hindi ba talaga siya maglulubat hanggang kinaumagahan. Ayun na guys, so umandar na nga siya agad. Oh. <laughs> You know, nakakonect na yung ating battery sa ating solar charge controller. Then as of now, wala tayong charge pa kasi hindi pa natin kinabit yung ating panel. So 12.1 na lang yung ating battery. Oh, di ba? So umandar na yung window. Yan. Yung ating, yan oh, yung ating 5B5 umandar na rin. Then yung ating, ayan oh, A314 na 48 volts umandar na din. So yan po siya, oh, 48 volts. Oh, di ba? Next na gagawin natin is yung panel natin. I-connect natin dito. Kakaiba tong dulo ng ating panel, oh, ganito. Pwede nyo naman itong putulin then i-direct. So, hindi pala siya kasya itong dalawa na to. Pinutol ko na lang po yung dulo ng connection from our panel. Then dinirect ko na lang po siya dyan, oh. Yan. So make sure lang po na hindi magkakabaliktad guys ha. Pwede naman nyo munang gamitan ng tester before nyo i-salpak. Okay, kasi maraming beses na po akong nausukan nito. Nababaliktad ko po yung connection. <laughs> Mga lesson learned, kumbaga. Mga previous nating experiences. So ayan, umaandar na po siya. Oh. Nagkakarga na po yung panel natin. Going sa battery, din battery going sa load. Mainit naman sa ngayon. At saka yun nga, umaandar yung ating load. Yung window itself. Tapos itong 5B5 natin, hindi lang masyadong makita kasi maliwanag eh. Yan o, meron WLAN. Din itong ating EW71 na access point. Ayan o. Ang gagawin lang natin ngayon, i-observe lang natin siya kung hanggang saan kakayanin yung setup natin. Nalimutan natin i-connect sa 5B5 kanina yung ating pisowifi. So, na-reboot natin siya. Ganito na lang para ma-monitor natin kung talagang hanggang saan siya aabot. So, tingnan lang natin yung uptime ng Bindo mismo. Silipin muna natin. So, yun nga, alas 12 ng tanghali ngayon, October 25. So, mag-connect tayo sa Bindo natin. Asa na ba yung Bindo natin? Ayan, dito tayo mag-connect sa 5B5 2G.
Okay, then punta tayo sa admin. Yun. Wi-Fi 5 so pala yung gamit natin kasi sa isla na yun or area na yun is magsiset up tayo ng centralized na bendo. 12:02 ng tanghali ngayon, October 25. Then yung uptime ng ating machine, asa na ba yung uptime? So ayan, 26 minutes. Yan o, sa baba, pinakababa, 26 minutes. Mamaya, mga midnight, i-check natin siya ulit kung buhay pa ba yung ating bendo simula ngayong oras na to. For me, panalo na po sa amin yung 12 hours. Kasi if ever mamatay man siya, may idea na ako kung saan ako mag-a-adjust. Magdadagdag ba ako ng battery or magdadagdag ba ako ng panel para talagang mag-long last siya. Okay, so good indicator na po yun, yung 12 hours na yun. Kung aabot siya ng 12 hours. Dito na lang tayo sa uptime mag-check kung talagang hindi ba siya mamamatay. <laughs> Ayun guys, so madilim na. <laughs> Mag-aalas 7 na yata. So yun oh, buhay pa rin yung ating bendo. Oh, update lang, ilan na lang ba yung battery natin? So yun oh, 11.8 na lang. No, nabawasan na ng isang bar. <laughs> So buhay pa rin siya guys, oh. Oh, buhay pa rin. Oh, di ba? So, di ba ang tibay pa rin kahit 20 AH lang, oh. Yung gamit natin. Imagine, naka 48 volts po yan, oh. Oh, di ba? <laughs> So, check natin guys yung uptime kasi doon tayo magbe-base. Baka sabihin nyo, pinatay ko tapos kapag magre-record ako ng video, tsaka ko lang ulit bubuksan. So, hindi. Type natin dito yung admin. Yan. Then, so di ba ang bilis ng Wi-Fi 5, oh. Yun. So, tingnan natin yung uptime guys. Yun oh, 7 hours and 37 minutes. Yun. So, na lumampas na siya ng 6 hours. Okay. Oh, di ba? So, next update natin is mamaya ulit mga 12 midnight for 12 hours. Or kapag nagti 12 hours siya. So, anong oras ba siya magti 12 hours? So, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, yun nga, 12 midnight nga. Okay. So, antayin natin mamaya.
12 midnight. Kung kaya pa rin ba ng ating battery. Pero I think kaya to eh. Kasi 1 bar pa lang yung nabawas sa battery natin na super cute. So ayun na nga guys. <laughs> 10:45 PM na. Okay, so nung last check natin sa kanya, 11.8 na po yung ating battery. So medyo malapit na po yun madeds. <laughs> Chinek natin siya mga 7 PM kanina. So ngayon, anong oras na? Mag alas 11 na. So balikan natin ulit kasi 11.8 na lang po yun eh. So based kasi dito sa lead acid battery voltage chart, or ano ba yung tawag dyan? State of discharge daw. So yun. So yung battery daw natin is kapag full charge, 12.6. Okay, so kanina matindi yung init ng araw. So umabot naman po siya dyan, 12.6. Pero hindi madalang lang. Mostly dito talaga siya nag-stop sa 12.5. Yan, so meaning nasa 90 to 90 or 100% po yun. Nung nawala na po yung init, ayun na, so bumaba na po siya. And then yung mga mag 6 PM ata yun, or almost 6 PM, nasa 12 sarado yung kanyang voltage. So meaning 50% na lang pala yun. Okay? Then yung chinek natin siya kanina, mga 7 PM, nasa 11.8, around 30 to 40% na lang siya. So ngayon, i-check natin. Dapat siguro hanggang dito lang tayo, 11.5 or 20%. Kasi kung bababa pa doon, medyo naka-red na siya o delikado na. So yun, moment of truth guys. So kapag naka 11.5 na tayo or malapit na tayo sa 11.5, wala na. Hanggang dun lang yung ating setup. Mukhang hindi siya aabot ng hating gabi. <laughs> Anyway, at least tumagal siya kahit papano. So i-check natin guys. Again, 10:47 PM. Same pa rin oh, same date pa rin. October 25. Yan, check natin guys. Sana buhay pa. Kasi 7 PM. Ngayon mag-11 na eh. Tsaka pa natin nabalikan. Oh, dilim ah. Okay, sara na natin ito. Baka pa pumasok yung mga lamok. <laughs> Okay. Yan, sana buhay pa. Yun, so buhay pa kasi kumikislap-kislap pa siya oh. Kita dito sa sasakyan. <laughs> Oh, tindi ah. Oh, buhay pa rin siya guys. So no, madilim na. Yeah, 10, halos 11 PM na. So ayun na nga ang sinasabi ko. So 11.5 na lang po yung battery natin, oh.
Pero yung indicator niya dyan sa solar charge controller, 3 bars pa. Pero based dun sa chart na tingnan natin, 11.5 is 20% na lang po siya. So siguro hanggang dito na lang. Yun o, hindi umabot guys ng 12 midnight yung ating 12 EH battery. Ah, yun o, maandar pa naman yan. Oh, maandar po siya. Yung ating, ano ba to? Yun. Okay, so kukulangin po. Kukulangin itong ganitong setup. So need natin mag-adjust. Kailangan natin taasan ng battery at kailangan natin dagdagan ng solar panel. <laughs> So yun nga, mag-connect tayo sa ating pisowifi again. Dito tayo sa 5G. Sa 5v5 po yan. Yan, then open po natin yung ating admin panel. Yun. So pambihira, ang bilis talaga ni Wi-Fi 5. Bilis po talaga siya. Yun oh. Mabilis po talaga siya. So tingnan natin dito sa uptime. Yan o, uptime. So hindi natin yan pinatay guys ha. Yan o, mag alas 11 na. May uptime po siyang 11 hours. So malapit mag 12 hours din. Almost 12 hours din guys. Malapit na malapit din sa ating ini-expect. Pero yun nga, hindi talaga siya umabot ng 12 hours. Nga lang, sa ganitong uptime niya kasi, yung 12, 1, 3, mainit kasi yan eh. So, 11 less 3 hours natin. So, yun, mga 8 hours nga lang. Ay, nako, sayang, hindi umabot. Pero at least, talagang na-actual test natin siya. So, madali na lang mag-adjust ngayon. Okay? So, ayun o, alas 11 po yan, October 25. Baka sabihin nyo, ni-record ko na siya on the following day na naman. Iba pa naman yung mga bashers natin. Maghanap talaga ng lusot. Maghanap talaga ng mali. Pero ang taas din ng oras na inaabot niya. Sabihin natin 3 p.m. wala nang init. Okay, so 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, sabihin natin 11. So, halos 8 hours po na walang init yung backup natin. Umabot po siya ng ganyan ka taas na oras. What if 50 AH yung battery natin? 8 plus 8, so abot siya ng 16 hours. So, bitin pa rin. Hindi pa rin siya kasya sa 24 hours natin na target. So much better, isagad na natin to 100 EH siguro yung battery natin para talagang matibay at hindi tayo gagamit ng lead acid.
Try natin yung lithium or yung mga LiPo 4 na klase. So since 100 EH yung battery natin, so kailangan natin ng panel na at least times 2 sa ating battery capacity. So kailangan natin ng at least 200 watts para always puno yung battery natin kapag mainit. Kung hindi naman gaanong katagalan yung burnout sa lugar nyo, so pwede na to. Sabihin natin nagba-burnout mga 1 hours, 2 hours, 3 hours, so kayang-kaya po niya. Oh.